Ngayon, papasok tayo sa ulo. Sa ulo, ang sabi ng Allah, anong sabi ng Allah? Buhok o ulo?
Ulo.
Ulo ang sinabi ng Allah. Ulo ang sinabi niya, hindi buhok.
Kaya pa ba?
Wamsahu biru'usikum. Punasan ninyo ang inyong mga ulo. Kasi kung ang ang binang kung ang binanggit lang ng Allah sa Quran ay buhok, yung mahaba ang buhok, mahirapan magwudo. Bakit? Kung ang buhok niya hanggang hanggang lupa, kasi may babae na, meron ako nakita bro, na isang floor ang buhok niya.
Lalaki.
Babae. Isang floor. Doon siya sa first floor. Tapos yung buhok niya nasa lupa na. Ay mahirapan magwudo ang ganong tao na napakahaba ng buhok kasi pupunasan niya ang buong buhok. Pero ang sabi lang kasi ng Allah, ang pupunasan lang ay ulo. Ibig sabihin, kahit kalbo, pwede. Oh, kasi kung buhok lang ang sinabi, yung kalbo walang pupunasan.
Lugi.
Oo.
Walang pupunasan.
So ibig sabihin bro, uh, pupunasan mo yung ulo lang dito. So ang nabanggit sa hadith mula dito sa huling tinutubuan ng buhok hanggang dyan lang sa may batok na huling tinutubuan ng buhok. Pag ganyan lang, pa, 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 papunta ganyan.
Sabi pabalik, Ustad.
Then pabalik. Meron din nagsabi na pabaliktad. At meron din nagsabi na isang beses lang, hindi na ibabalik. Okay. Si Imam Ahmad bin Hanbal, pinahintulutan niya. At pwede ito i-apply sa mga taong mahaba ang buhok.
Sabi niya.
Mapalalaki na mahaba ang buhok at babae na mahaba ang buhok, pwede na sa kanilang magwudo na hindi na ibabalik ang kamay.
Ganun lang siya lang.
Isang, isang beses lang dadaan yung kamay niya. Pwede. Kuha ng tubig, ganyan lang. Tapos idaan niya dito.
Okay, yun na.
Pag nakaganyan na, hindi na niya ibabalik. So diretso na yung sa kamay sa sa tainga.
Sa tinga.
Walang sa batok. Hindi kasama yung batok. Okay, naintindihan? Yan sa mahaba ang yung walang buhok, ibabalik. Yung walang buhok, ibabalik ang kamay niya.
Hindi masyado mahaba.
Oo. Meron sa mga scholar ang nagsabi, ang tatlong beses to gagawin. Pero yan po ay mahina na hadith. Daif na hadith. At hindi kasama sa pagwudo o paghugas o pagpunas sa ulo ang batok. Hindi kasama sa pagpunas ng ulo ang ang batok. Dahil ang nabanggit lang ay ulo lang. At hindi kasama ang ang batok. Naintindihan? Ngayon, ang tanong naman ng mga kababaihan, Ustad, kami mga babae, meron kaming tarha. Hijab. Lagi ba dapat silang magtanggal ng hijab bago magwudo? So ang mga babae naman na nagsusuot ng tarha, applicable sa kanila, sa kanilang tarha ang katulad ng pag-apply sa pagpunas ng medyas.
Ah,
Sa mga babae.
so hindi no need na tanggalin nila yung
Hindi na nila kailangan tanggalin ang kanilang,
yung nakabalot sa ulo nila, Ustad.
pero may kondisyon. May kondisyon. Ang kondisyon, anong kondisyon sa medyas?
Kailangan mo munang magwudu na walang medyas para sa sunod na magwuwudo, hindi na niya kailangan tanggalin ng medyas at pupunasan na lang ang kanyang ibabaw. So katulad din yan sa mga babae. Mauuna muna na mauna ang wudu at makapagpunas muna sa ulo, then maghijab na siya, then sa next na wudu, hindi na nila kailangan tanggalin ang kanilang hijab. So pupunasan na lang ang kanilang hijab na hindi na magtatanggal sa loob ng ilang oras,
Ulo, hijab.
twenty-four.
twenty-four hours kapag ka-residente at hindi siya biyahero, at seventy-two hours kapag siya ay traveler katulad ng pagpunas ng medyas.
Kahit mag makaihi ka.
Kahit makaihi. Oo, hindi na niya kailangan tanggalin. Maliban lang kung ang nakasira sa kanilang wudu ay kailangang maligo. Nakipagtalik sa asawa. O kaya ay nanaginip. Siyempre, hindi mo hindi pwedeng maligo ka, hindi ka magtatanggal ng hijab.
Hindi kaya ng mudo.
Hindi kaya na wudu yun. Naintindihan?
Yung nakanikab, Ustad, tatanggalin ng
No.
Limitado, limitado na yung
nikab.
Ah, yung nikab, kailangan tanggalin.
Kailangan tanggalin.
Kailangan nilang tanggalin ang nikab kasi yung utos ng Allah yung mukha.
mukha yun.
Pati sa pagsasala, darating tayo dyan. Pati sa pagsasala, kaya nga ang opinion ng mga ulama,
Ah, yung Ustad, nagkatahalan pala. Pero naganikat na ngayon ng ano.
oh, tatanggalin na yung nikab, hindi siya pwede mag...
Kung hindi mahugasan ng maayos yung mukha,
Hindi pwede. Hindi, kailangan mahugas, mahugasan niya ang kanyang mukha. Hindi pwede magwudu na kanikab.
ang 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 hijab, ang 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 hijab, hanggang dito.
Oo, yun nga. Yun.
Tatanggalin mo.
So dito, di, dito lang naman yung mukha niya. So ano, alam nga naman na, ay, hindi na, hindi na, ka, ka, kasi ito, sakop na ng ulo yan.
Hindi naabot dito. Kasi natabunan na to ng
Oo, sakop na ng ulo. Kung hindi na maabot, walang problema. Kasi sabi ko nga, ang ilan sa mga scholar, sabi nila, kasama ng mukha ang dito sa may lagay ng hikaw. Pero hindi nagkasundo mga ulama. May nagsabi na hindi na rin ito kasama. Naintindihan? Okay?
Ustad, doon sa